Patuloy ang pagsasanay ng ating mga Sabbath School teachers para sa mas malalim na pagtuturo ng discipleship. Isinagawa sa Gloria Oriental Mindoro ang Facilitators Equipping Program Advanced Training na nilahukan ng masigasig na mga guro. Layunin nitong ihanda sila hindi lang sa pagtuturo, kundi sa paghubog ng mas matibay na pananampalataya. Ang balitang may pag-asa, ihahatid ni John Denver Pajarito.
Equipping, Discipling, Nurturing. Ito ang layunin ng Facilitators Equipping Program Seminar Advanced Level ng Mindoro Island Mission Sabbath School Department upang higit na mapalago, magbunga at mabuhay ang paaralang Sabado ng bawat iglesia. Ito ay dinaluhan ng mga Sabbath School teachers mula sa iba't ibang distrito ng Oriental Mindoro sa Mindoro Island Mission Headquarters, Bali Beach, Tambong Gloria, Oriental Mindoro. Sa pangunguna ng Mindoro Island Mission Sabbath School Director na si Pastor Dexter Tolentino, matagumpay na ibinahagi ang mahalagang lektura tulad ng Art of Facilitating, Discipling New Believers, Teaching Techniques of Jesus, at Small Group Dynamics, Methods and Application na naglalayon na ihanda at palakasin ang mga guro at leader ng Sabbath School upang maging mas mahusay at epektibo sa kanilang paglilingkod.
Napakaganda ng aking natutunan ngayong hapon at talagang uh, parang as a Sabbath School teacher, parang mas mai-inspired pa akong magturo sa aking uh, sa aming small group. Bilang isang teacher ng Sabbath School ay uh, maging consistent tayo at tanggapin natin yung ating mga members na uh, i-welcome natin sila. At higit sa lahat, sa ating lesson, wag dapat laging Christ-centered tayo sa ating mga lesson na itinuturo. Para lalo na sa ating mga newly baptized, dapat ay mas ma-welcome sila natin ng maayos para sa ganun ay mas ma-encourage pa silang mapalapit lalo sa ating Panginoon.
Ang layunin ng atin pong isinagawang uh, seminar ngayon pong araw na ito, ng araw ng Sabado, ay upang mapalawig ang paglilingkod ng atin pong mga Sabbath School teachers, ng ating mga Sabbath School Superintendent ng Mindoro Island Mission. At ang layunin nito, mga kapatid, ay mapaigting ang pagdalo, ang pagsamba ng ating mga kapatid sa iba't ibang lokal na iglesia natin na sakop ng Mindoro Island Mission. Kaya atin pong patuloy na suportahan ang gawain ng Sabbath School and Personal Ministries Department ng Mindoro Island Mission at tayo'y magpakadalubhasa Ano, sa pagtuturo ng lesson upang ang ating mga kapatid, lalo tigit ang mga bagong mananampalataya, ay manurture, magkaroon ng malalim na ugnayan, magkaroon ng malalim na relasyon sa ating Panginoon, at tayong lahat ay sama-samang lumago at magkaroon ng Alive Sabbath School ang ating mga lokal na iglesia.
Tunay nga na ang paaralang Sabado ang siyang puso ng iglesia, kaya't patuloy na panawagan sa lahat ng Sabbath School leaders and teachers na patuloy na pagbutihin, palaguin at pagyabungin ang ministeryong ito. Layuning maghatid ng mga balitang may pag-asa. Ako si John Denver Pajarito. Hope Today!